Di ko malimutan ang iyong mga larawan at ang iyong mga pangako. Ako lang. At kahit nasaan ka man, malayo, malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang.
Wala na yung bunga.
Ika'y pangarap ko sa tuwina, palagi kang laman ng isip.
Wala nang bunga.
Ikaw ang siyang tibok yaring dibdib.
Ganito ako ngayon, nagsisimula tuli dahil sa isang tao na iwanan ng sakit.
At kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin.
Ako rin babay.
Say!
<laughs> Kasama na.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Iya ka.
Yeah! Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Palagi kong hinahanap yakap mo na nung sarap, at ang iyong mga mata nangungusap. At pag ikaw ay kapiling,
Tignan mo. Titignan mo.
nalilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. One more time, one!
Nilapitan mo.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Kana di ay gideliver
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. One more time. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Wala na talaga. Wala nang pag-asa. Gagawin namin dito.
Ako'y Mahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Panggatong.
Ibig ko'y laging laan lamang sa'yo.
Baka?
Minamahal, minamahal kita.
Tumboy. Tumboy daw.
Minamahal, minamahal kita. Okay, yun naman.
Ito dito.
Maraming salamat po.
Siya.
Ayan, mahal din namin kayo. Maraming maraming salamat sa suporta niyo po sa Sweet Notes Music.
Umho kitag lubi dire.
Yes, kaya ba?
Ako
Ay, ah,
Ay,
kitag lubi.
na.
nangapit oy.
Ay, na ha.
Diretso na ta adto.
Ay, unya na ta mga pita-pita gadala na.
Hapit na ta tumuro buta ko oy buta. Langgam na galukan buhay gina.
Bebas oh.
Hala, may mumo. May mumo.
Imo nang ida ibigin haring dapli niya.
May mumo, guys.
Sapo oh.
Oh. Langgam oh.
Sa dinhi oh.
Do, gadala kag kuan dong. Tirador dong.
Oh, puro oh.
Tulog oh. Wa man lagi natulog. Ay ra.
Yari na kumiyaon. Magna na maghimala. Himala radyo ka. Yari na kumiyaon.
Wa ko'y salupin oy.
Ha?
Sudlan. Di dong. Unsa man na?
Kabijor me.
Kahoy oh.
Ay, guys, ang gawain mo guys.
Dari ka magbiyaon, di ka magbalik dahil sa isang tao. Ari kahoy oh.
Biyabas. Ito guys, bayabas guys. Kahoy.